Ngayon, guys, sa isang... Uy! God, ang pusa. Yun oh. May signal ba ako? Baka walang signal ba? Ayan, sa isang sementeryo ng Pampanga, guys. Santa Ana, Pampanga. So, 1939 daw to na sementeryo. Na sementeryo, guys, no? So, di lang tayo magtagal dito, guys. Ilang minuto lang tayo mag-live. Kay, oh my God, may ano dito sa kanan ko, guys. May patay na aso. Baho. So, solo natin pasukin, guys. Yan. Oh my God. So, maaga pa ngayon, guys, no? Ang oras pala, makikita nyo naman kasi live naman ginawa ko. Oh my God. Mag-9 pa lang, di ba? So, first time ko dito na sementeryo, guys. Ayan. Tingnan ko lang kung may ano ha. Baka walang signal. Okay, meron signal. Oh my God. So, hindi siya ano, guys. Doon lang sa unahan banda. Uy, uy. Masukal daw to na sementeryo eh. Oh my God. Alam niyo ba kanina, guys, parang may narinig akong ano, humihinga. Yan. Parang may narinig akong humihinga kanina. Oh my God. Masukal nga. Ayan, shout out Sis Aisan, shout out Sis Ikoy, nakita kita. Ayan, si Koy L, good evening, harang. <laughs> Lodsta, Bruno Dicina, hello. Ayan, Dog Happy Life. Ayan, thank you guys. So, live tayo ngayon sa isang sementeryo, no? Ayan. So, ang layo nito, Sisi Koy. Santa Ana, Pampanga. Ayan. So, solo natin pasukin, pinasok, no? Ayan, oh. Diyan yung pinakabungad niya. So, first time ko dito. Masukal nga talaga, oh. Masukal, guys, oh. Masukal nga. Try natin dito. Ayan. Baka may sinabi kasi si Sis Aisan, ha, hindi ko mabasa ba? Ayan, naabutan ko rin ang live mo. Ingat ka palagi, Sisi Koy. God bless. Ayan, God bless you too, Sis Aisan. Thank you, Sisi Koy. Uy!
Nagulat ako. Baka ano lang, palaka lang. Masukal, guys, oh. Oh my God. So first time natin dito na sementeryo. Pagpasok ko dito ba, napaka-fresh pa ng bulaklak. Ayan. Hindi ko maano ha. Hindi ko mabasa masyado. Kahit nagsalamin. Oh my God, guys. Kahit nagsalamin na ako. Masulaw, ano kasi siya, oh. Liwanag ba sa mata? Ayan, thank you, Sis Aisan, to, ano, Lord Stop. Kunin ko lang yung salamin sa mata ko, guys, kay ano, di na lang ako muna magbasa-basa, ha. Na ano kasi yung salamin, yung mata ko ba? Tawag doon? Ay, parang gafag-fag yung salamin. Oh my God. So, dito tayo. Sana hindi mawala-wala. Hala. Creepy, oh. Butas. Oh my God. Butas, oh. Pero naka-ano siya, guys, yung naka-grill siya, pero binutas pa rin yung ano niya. Binutas pa rin yung ano niya sa loob, oh. Nilipat kaya yan? Kita niyo ba? Ayan, so, kung tinanggal ko rin mata ko, hindi ko rin makita kung sino pumasok. <laughs> Yung salamin ba? Oh my God. Nagmask ako kasi. Oh, may ano, wangwang na wangwang ba yan? Nagmask ako kasi may patay na aso. Ang baho. Salamin na lang ako uli. Ang baho niya doon. Hindi kasi naano yung salamin ko, oh. Hindi napunasan ba? Shout out sa lahat, guys. Ayan. Sis Aisan, thank you so much, Sisi Koy. Sa palipad, Sis Aisan, thank you. Ay, masukal nga talaga. Oh my God. Nagulat pa ako pag start ko, may damit, oh. Bigla ang pusa nag-ano, nag-jump ba? Uy, may mga plastic na kabitin doon, no? Ang delikado diyan kung may natutulog pala dito, no? May damit pa, oh. Oh God. Sis Aisan, thank you, Sisi. Ayan. Uy, malambot. Ito. Ayan.
Ang layo kaya nito, Sis Aisan. Ayan, malayo to. May damit talaga siya gisinampay. Look. Uy, my God. Ano yun? Ano yun? May damit na sinampay, oh. Ayan. Puntahan nga natin dito banda. Oh my God, ang damo. Oh my God, may damit jud siya. Oh my God. Kita niyo? Ito ganito, oh. Ang kipot naman dito ng ano eh. Ito ba, ibig ko sabihin ba na may ano, oh, sinampay na damit? Oh my God. Ang layo kaya nito talaga siya. Ayan. So mataas, hindi ako makaano dyan. Oh, jump. Dito tayo banda. Ayan. My God. Ih, nakasampay pang damit. So dyan. Look. Ano yun? Parang may... Uy! Ano yun? Hindi ko sure, guys, kung narinig nyo, guys. Ano yun? Nagulat kaya ako. Uy. May butas, oh. May butas. Dito tayo banda. Oh my God. Oh my God, ang sobrang ano ng hangin, oh. Dito tayo banda. Kung may maanuhan ba dito? Ayan. May madaanan kaya dito? Ay, wala na. Ay, wala siya. Nagulat ako, ano yung sound, parang ano doon, oh. Ano yung tunog na yun?
May tunog talaga. So dito nga tayo papatong po. Oh my God. Patong-patong jud siya, guys. Ayun, patong-patong, oh. Patong-patong. Ayun, oh. Ayun, oh. Masukal. Hala, patong-patong jud siya. Lapitan natin. Diyan tayo galing. So, lapitan natin. Ayan. Oh my God. Oh my God, guys. Kawawa naman yung aso. Ni ano nila sa loob ng, asan ba ko dumaan, dadaan dito? Nilagay nila sa loob ng bakanteng ano ba, butas. Oh my God. Oh my God. Uy! Ano yun? Creepy, guys. Sobrang creepy niya. Ayan. Gamit tayo saglit ng ano, guys. Tawag doon? EMF. Gamit tayo saglit. Okay. Oh my God. Oh. Oh. Oh my God, Sis Aisan. Thank you, Sisi Kuy. Uy. Ayan, oh. Pag natin, baka mahulog kasing cellphone ko. Ayan, guys, oh. Nawala siya, nawala. Ayan. So, oh my God. Oh my God.
Oh my God, guys. Uy! Lakas niya, guys, oh. Inaano-ano ko lang, guys, ha, kay, oh my God. Hindi ako makahawak ng ano, isang flashlight. Oh my God. Guys. Yun, oh. Ayan. Lah! Narinig niyo? Parang ano, no? Parang wakwak. Mapulang-pula, oh. Oh my God, guys. No. Ayan. So, meron dito, guys. Positive, guys. Hey! Nagsayaw-sayaw pa. Good. Ibon yon kanina. Parang wakwak, no? Ayun siya, so. Good. So, tayo lang isa, guys, ha. Tayo lang isa, tayo lang isa, tayo lang isa. Ayan. Na. Ayan. Ito dito. Oh my God. Masukal, oh. Puno ng damo ang taas niya, oh. May kandila pang tatlo, guys, oh. Ayan. Shout out sa lahat. Shout out, shout out. Off na lang natin ito, guys. Hindi ko mabasa kasi, eh. Ano yan? Saan yan na lugar, ma'am? Sabi ni Val. O, lagi, Entino ba yon? Ang yung mata ko talaga, napaka ano talaga. Sa Pampanga, Santa Ana. Pampanga. From Cavite ako kanina, Lods. Nagpunta ako dito sa Santa Ana, sa ano, Pampanga. Ayan, so pinasok natin mag-isa. Ayan ang sementeryo na to para mag-live ng saglit. So, nagparamdam naman sa EMF natin, no? Ayan. So, thank you so much, guys. Sis Aisan, thank you. Ayan, so, hindi ko talaga mabasa yung iba. Ay.
Ayun, so thank you, thank you so much sa lahat ng pumasok. Evelyn is speed na. Speed na. Thank you. Ayan. So, dito tayo. Di na lang tayo magamit ng EMF, guys. Ala! Ano yun? Apak po. Oo, nagloko na. Ayun, pwede pa. Oh my God. Shout out, Milo. Thank you so much, Milo. Nagloko na. Huwag kang magloko, oy. Ayun. Minsan talaga siya, pang ano din 'to? Agay, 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 lamok. So, nakapatong ako dito, guys, oh. Paalam lang tayo na papatong tayo, no? Ayan. Ah, nagloko gid siya, oh. Oo. On off, on off yung ilaw ko. Ayan. So, napakataas, oh. Hindi tayo makadaan. Pababa. Oh, nagloko gid siya. Ayun, okay na naman. So, patong po. Okay, hindi pwede. Lo, nagloko gid siya, guys. Oh. Ayun, okay na naman. Oh my God. Masukal. Gara man ni akong flashlight, oy. Huwag kang magloko, flashlight. Hindi ka makisama, ha? Nagloko talaga, oh. Oh my God, guys. Buti may isa dito sa ano, dito sa stick ba. Ayaw makisama. Oo, oo, oo. On off, on off talaga siya. Oo. Oh. Ay, nag-on off, on off. Ayaw, oh. Nagloko. Ay, Donski Gosh TV, ingat ka, Lods. Ayan. Thank you, idol. Creepy dyan. Oo, napaka-creepy. Ano to, Jimby, Jimby?
Tihada. Shout out sa iyo. Sa Kalam yan, Lods L. Ayan, sabi ni Idol Donski. Ayan, so. Oh, nagloko talaga. Santa Ana pala to siya, guys, no? Pampanga. 1939. Ana Cementerio. So, ang taas. Ay, hindi ka naman makababa dyan. Ayan, papatong po. Ayan, patong tayo, oh. Oh my God. Ayun, oh. Oh my God, guys. Ayan, pangkita ko lang sa inyo, ha. Diyan tayo galing. Ang taas. Taas ng mga nitso. So, paalam lang tayong apak tayo, apak. Ayaw talaga mag-on. Ayan, ay makisama. Ayun, nag-on. Ay. Off ka na lang. Ayun, so nakapatong tayo dito, guys. Ito na lang isang gamitin natin, yung bigay ni Idol. Ayan. Oh my God. Ayun, oh. So makikita nyo, malayo-layo to siya sa kalsada, guys. Malayo-layo to siya sa kalsada. Ayun, oh. Ayan. So, nakapatong tayo dito, no? Ito may puno na maliit lang. Kasi kung bababa kasi ako dyan, iniisip ko kasi pag bumaba ako dyan, oh, mahulog kasi, nag-ano ako sa cellphone ba kay, baka mahulog pag iyuko ko rin. Pag bumaba kasi ako dyan, masukal kasi. Ayan, so dito lang tayo sa taas. Dito sa kabila. Pwede kaya ako makadaan? Lusot ata, gaya pa din. Teka nga. Paapak ha. Pwede nga pala. Yan. Apak po. Oh my God. Ano to siya, guys, oh. Uy. Oh my God. Ayan, so. Hindi na lang natin to anuhin, guys. Uy! Ayun. Kanas-kanas, ah. Yung damo ba? Ayan, so.
Sulaw. Ayan, so mamaya siya pala. Kanina sana doon sa ano, may nakita kasi akong ano, abandoned na bahay. Ah, wala kasing caretaker pag gabi daw talaga. Ayan, so napasok na yun ng ibang vlogger daw, no? Ayan, kausap ko yung nasa tindahan kasi bumili ako tubig. Sabi niya, napaka-creepy na bahay na yan. Wala nang may-ari ba? Pero napakaganda ng bahay, ang laki. Ang lawak daw sa loob, kaso walang caretaker pag gabi nga daw. Kasi nga daw takot. Ganyan. So, paano ako magpaalam? Kasi may gate. Hindi mo naman basta-basta mapasok kasi may gate eh. Ayan, so, wala. Sayang lang sanang ano ba. Andito na sana ako ba sa ano. Yung bahay nasa Candaba. Candaba, Pampanga. Ito siya Santa Ana. Ayan, Santa Ana daw to eh. 1939 pala to na sementeryo daw, guys. Ayan, wala kasi akong alam din dito. Ayan, so, asan tayo galing dyan, no? Oh my God. Ah, pwede naman ako dito. Kasi dito ako nakaapak kanina eh. Pwede naman siguro sa baba. Apak po. Hoy! Hoy! Good. Hello? Hello? Hoy! God, guys. Wait lang guys ha. God. Kanina din may narinig ako kanina guys. Bago ako nag-start ng live, ano talaga siya? Parang huminga ba? Malalim na yung anong hinga. Oh my God. So, doon sa kabila tayo galing kanina, no? Oh my God. Dito. Balik tayo sa labas, guys. Balik tayo sa labas. Ayan. Oh my God. Oh my God. So, maano dito kasi may patay na aso nga. Ayan. May patay na aso siya. Ito dito.
Okay. Yan siya, guys, oh. Okay. Oh my God. Patong po. Oh my God. So, papunta na to sa labasan, guys. Baho na dito banda. Dito kanina, guys, oh. May narinig ako dyan, parang yung hininga ba, naghuminga ba na malakas na hininga. Eh, wala naman dyan, oh. Puro naman damo yan. Ayan, so. Hanggang dito na lang to, guys. Thank you so much, Sisi Koy Aisan. Ayan, shout out Milo. Shout out Idol Donski. Ayan, so. Meron pa pala dito, oh. So, dito na lang, hanggang dito na lang. I-ano ko na lang nung ano ko, ha. Uy, uuwi pa ako. Ang layo kaya. Sobrang layo pala ng Candaba. Ayan. So, thank you so much, guys. Sis Aisan, thank you. Hanggang dito na lang siya. Sisi Koy. Nagmask up talaga ako kasi mayroon nga patay aso dyan, oh. Nilagay nila sa ano, sa butas. Ayan. So, oh my God. Thank you, guys. Ayan. Sis Aisan, thank you. Bye, guys. Kay parang ano na to. Ayan, oh. Doon pa ako papunta, oh. Labasan. Ayan, thank you.